Makaparat na.
Dili na siya makarat. Para voiceless ra ba? Kailangan ta gid nga mopasalamat sa Ginoo, istorya kita kay para ma-inspire ang ibang tao so isulti mo kanila. That's why I am here nga musulti ako kaninyo, mo testimony ako kung ano ang giagihan ko sugod sa pinakauna hangtod niabot ko nga mipasar ko ang board exam. Because board exam is very difficult. Grabe kalisod. Kay amo ning laom nila nga kung gusto mo gayud maabot iyan, dapat haguan mo. Amo nang ingbuhat ko, inghaguan ko, ingbilaran ko, mataod nga mga nahitabo sa kinabuhi ko hangtod nga mikawa ko ini nga license. So, amo yan ano, dili ko gayud isab kawangon ang pagpasalamat ta sa buhi nga Dios kay grabe gayud sa kadiyaw sa kinabuhi. Oh, kadiyaw gayud sa Ginoo sa kinabuhi ko, sa pamilya ko. Like, iya ganing mawad-an ako sa pag-asa, pero awn si Papa magalaom nga mihan-ay na ang tanan. Kadiyaw, kada gayud nga magakawad-an akong pag-asa, ang tingog ni Papa gayud madungog ko nga, "Ayaw ka problema kay ihan-ay kaw sa Ginoo, iplastar kaw sa Ginoo." That's why nga iyang kada gayud nga mawad-an ako sa hope, Lord, ipadumdum kanako ang sulti ni Papa. Tumana ang sulti ni Papa, Lord, nga mahan-ay ako, maplastar ako. And amo na ini. Amo na ining tagada namo nga maplastar ako. Pero dili pa gid siya maplastar ha. Yaon tay another day nga abangon namo nga mga panghitabo. Amo ini nga kinahanglan gihapon namo sa tabang sa Ginoo. So, amo ini agaw, no, ini siya testimony ko gayud ini, mo testimony gayud ako kay laung pa sang lecturer namo, sunod, pag makapasar kamo sa board exam, kamo na ang mag-testimony sa kaagi niyo. That's why ani ako doon, mag-testimony ako kaniyo kung ano ang inaagihan ko. So, pinakauna gayud haon, ga-graduate ako sa August. Pero actually, ga-graduate gayud kami nga major, nga BSED, Bachelor in Early Childhood Education, hadtong May 24, pero ingdungan kami pag-graduate sung tanan nga secondary. Kami nga elementary, May 24 kami ga-graduate, tapos ang ingsabay kami sa mga high school nga mga teachers ga-graduate. So, amo ito nga August 14. Kaman kami una, ngaon pa inyo, kami una ang ga-board exam. Kaman kami ang mikauna pag-take sa board exam. So, ang plano ko hadto, ang galaom ako nga September ako mag-take. Laung ko si Mama, hasta si Papa, istoryahanay kami ngaon ubos. Laung ko, "Mapa, mag-take akong board exam mga September 29." Laung siya nga, "Nahala ba ikaw? Kay amo ba gusto mo?" Kay sila Papa, kung ano ilaom ko, mo-support ra ba yan sila. Pero gahuna-huna isab ako, kung mag-board exam ako, wa pay kwarta namo ikabayad sa kuan, sa review center. Tapos, boarding house na isab ako, eskwela pa si Tay. Tapos allowance ko pa, pagkaon ko pa ngadto.
Boarding house. So, pero grabe paghapon ampo ko, "Lord, tagay ako song sign. Sign, Ginoo, nga pa-take mo ako song September." Pero sige ako kada kuan, wa gayud sign nga gaabot kanako nga mo-take ako September. So amo ito pag-abot nila Papa, gikan La Paz ba ito, basta something adto sila hayo, tas pag-uli nila, galaw na ako nga, "Pa, dili na lang ako sa September mag-take, March 20, March na lang ako 2025 magkuan, mag-take next year. Kay baya, wa pa mi sad kwarta ta." Pero si Manong Buyit, aon siya hadto, galaw siya nga kay tungod sa capacity, lo siya nga adi, dugay pa kay ito Julius itong March 2025. So, siguro gadali gid siguro sab sila na hanap. Pero pingita pa gid ako sa sign. Pero ito nga time, sige ako ga-review, so kaugalingon ko, review, review, basa-basa, kay amo gid importante, mubasa sa libro. Yan, nga basa-basa. Tapos pagkuan, agaw hadto, grabe gid pangita ko, "Lord, tagi ako sa sign nga mo take ako sa board exam sa September." Pagkakuan agaw hadto, ting-enroll na sa review center. Lo ko nga, "Lord, ting-enroll na maugma, wa pa'y kwarta namo, wa pa'y kwarta ko ikapa-down payment kay ang mabayaran ko sa tanan 10,000 tanan ang mabayaran ko sa review center." Tapos amo din ang gamit to pag kuan, dili kit ani mama makwarta. O siya nga, "Oh, pagkadto na, pagpa-enroll sa review center." Ko, "Lord, amo na ini ang sign nga mo take ako sa September kung board exam." Amo ito ga, ihatod ako dahil ni Papa ngadto Agpangon, ga pa-enroll ako sa ngadto review center, tapos gasugod dayon kami sa May 27 ngadto. May 27, May, June, July, August, o September. So 4 ka buwan ang review ko hadto. 4 ka buwan. Tapos sa amo na ito gasugod pag-review ko, "Lord, amo na ini. Amo na ini ang review ko." Pero ang boarding house isa ning plaster ing tag basta hindi kakita ato sila Papa sa kwarta sa si Mama, ing kuanan ko, ing bayaran ko ang boarding house ko, ing plaster ko ngadto ato ako ga ipagdako na ng mga libro ko nga 19 ka buok libro nga taon ing anam-anam ko lang ito, di ba, magaulian pa ako hadto kay dili ako gusto nga iyang rush ka diyaw ba, gusto ko iyang maanam-anam. So, amo ito agaw ga, kuan ako ga boarding house. Pero ang allowance ko, kung yaoy ubang makuan na ni Manong Dungkoy, ni Manong Buyit, muhatag yan sila. Sila Mama, si Manang Nisil, si Manang Vicky. Yang ganing, grabe ko kaswerte. Grabe ko kaswerte kay yang ganing kung unay gusto ko, aon sila mo suporta, bisan taya, hindi na bisan, basta tayo lain na sumbuot nila nga muhatag. Pero muhatag gihapon sila, pero beside ako nga dili gid yan hinuon amo ang mga kuan ko, mga maguwang. So amo ito gakuan ako, grabe ng review review. Tapos Pag mag-review ako, kuan ining ihatag ko gayud ang tanan time ko sa review. Kaman si mama pagasaputon ako basta manawag. Kay basta mo review ako, di na ako magpadisturbo. Review, review kay duha ba iyan, general education hasta professional education kami. Tapos ang kuan ko saon magsuwat-suwat ako, ipamilit ko man saong mga dingding tanan kay para di ko gayud malimtan, kay para paglingi ko madumduman ko ra tanan lecture, tanan-tanan ang basta mga boarding house ko, tanan papel kay pangpilit ko kay gusto ko nga makita ko tanan dayon madumduman ko ra. Kaman kung ang review ko iplastar ko gayud tanan. Ang review ko ihatag ko, ang time ko ihatag ko gayud tanan nga review. Pag review ko, si mama manawag kanako tag alas 10 na sungdo. "Hello Alos, kauna na ba ko?" "Ama, gabasa pa ako, gaya na pagtawag." Pag alas 12 manawag si mama sungdo. "Alos, ano?" "Ama, ay na ang pagtawag, ga study pa ako, ga review pa ako." Hangtod na lang din mo tawag, katuog na siguro si mama. Amin siya. So, pero, ang kuan ko saon mo review ako alas 8 pa alas 8 pa alas 12. Pagka alauna to alas 5 mokatog ako kay ipahuway ko sa Ginoo ning utok ko kay para dili kaniya siya ma pressure. Mokatog ako alauna to alas 5 sa hapon, tapos pagka alas 6 baten study na sa tayo na siya sa alas 10 sungdo. Study, study, review, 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 basa sa libro, basa sa libro, kada basa sa libro. Kapag may time ko ganito mag-Facebook, may time ko mag-post, may time ko mag-share post, may time ko tanan hadto sa kwan, i-focus ko dito kay gusto ko nga makawa ko ang lisensya sa pagka-teacher. Tapos, despite isang saon niya, yung mga problema, pero ihatag gihapon sa Ginoo, i-sustain gihapon sa Ginoo ang mga panginahanglan ko. Kay ampo ko sa Ginoo nga, "Lord, sumpay ang pangan ko." Amo yan sa Julius P. Amado LPT. Nung ko, "Lord, sumpay ang pangan ko sa tulo ka letra, LPT. Pinaagi sa tabang mo, Lord. Ayaw ako biyahe." Sige ako po, "Lord, tagay ako sa kaalam o kahibalo." Amo ito si Papa, sige ampo kanako nga si Julius, kung paano na nga Davao, ampo anta ini. Pero decide ako nga, migaampo ino, migaampo kamo sa victory ko, sa kadaugan ko. So may ito agaw ga, kuan kami ga, yan, inampuay, inampuay. So review season ito nga mga panahon. Tapos pag abot sa kuan, ining pag abot na so, sige ako ato ampo nga, "Lord, ining ayo ako pasagdi, itugyan ko ang tanan kanimo," kay yung bagong verse ko, ang verse ko nga sa nakita, Proverbs. Ano ba yung Proverbs? Paano? Tingnan yan tanong. Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Lang niya nga ito nga. May kalipat na ko. Lang siya nga, "Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. Do not lean on your own understanding. Acknowledge Him. All your ways acknowledge Him, and He will straighten your paths." Ang buot pasabot hadto nga ang tanan itugyan ngadto sa Ginoo kay way ato.
Ining kahibalo ko, kaalam ko, hibalo, dili ini ako, pinaagi ini sa tabang sa Ginoo. Kami na ko nga, Lord, itugyan ko ini tanan kanimo. Kay kung itugyan mo kung Ginoo ang tanan nga habuan mo, siya na ang magplastar. Amen nga, He will straight your path. Siya ang magplastar sa agihanan mo. Amen, inglaom ko nga, Lord, salamat kay i-plastar mo gayud ako. I-plastar mo agihanan ko. Lord, ayaw isuway, Ginoo. I-plastar, ipa-straight ako pagpanaw. Sumpay ang pangan ko sa tulo ka litra, Ginoo. Amen siya doon yung mi kuanan mi. Ano pa, sumpayan, pinaagi sa tabang sa Ginoo. Abi to. So, amin, ang kuan kay tulo ka buwan, kay ing kuan ba yun siya, so, sabay ba siya so mga attorney, so, ano pa yung mga bar exam, sabay ang amo sa result. December 1 pa lang daan, inkuwat-kuwatan na ako, di na kabay ako ma, di na ako makuan kay result na, ting result na, December 13 mo result na. Inkuwat-kuwatan ako nga, aduy, Ginoo ko Lord, what if wa ang pangan ko nga hadtong mga passer? Wala ko kinahanglan, Lord, sa akong top notcher. Bonus na kanako yung matap. Ang ako lang, Ginoo, nga masuwat ang pangan ko sa mga list of passers. Sa ako nga, Lord, ang, sige ako po, pitsa 1, pitsa 2, Lord, Ginoo, hapit na ang result. Tungod siguro sa sung ko ako kay bisan din ako mo kay wala akong bagay yan ganing may ka-try ka mo saon iyang magala ko Magabuto-buto bisan ako ko pagkalma, inom na akong tubig, ibagay gapon sa imo, Lord, basin mo ang makapasar sa ni kay permi na mikadamgo na ako nga wa ko na ako mikapasar, mikadamgo ko na ako nga mikakount ko na ang taga BRCPNU, tas basa ang pangan ko, wa mabasa ang pangan ko, gadrit sa song amo is kay ama amado gadrit sa song amo ko di grabe ko nang tiniya ako sa damo ko nga, Lord, Ginoo ko, kailangan ko iyan lisensya, Ginoo, gusto ko na, Lord, nga kuan.
Magabuto-buto. Bunga sa katugon.
Oo, ang ito tungod sa kakuba ko, inaan ko si mama sa si papa. Ama, muli kita natin sa bang mag-ampo kita tulo ka adlaw. Kay hapit na ang result, ama. Dili ko makaya kung ako ra. Tabangi ako niyo pag-ampo. Si Manang Chura din sa si ate. Ate, Chura, Manang, pagtabang pa kang pag-ampo. Tapos nagasubo ako kang mama, ama, what if dili ako kapasar? Maunong ba ako? Unong ba ako niyo? Nagalang si mama nga, kuan, unong ba ka namo nga, mo trabaho ba ka? Mangita mo trabaho nga lain, tapos sunod na ka sa board exam. Yan galing hiwad anak ko sa pag-asa, paglaom, pero ang sila papa, si mama gihapon nga maga positive gihapon. Tapos wala ko nga, Lord, what if gayud ko wa ang pangan ko? Kay ito bagod nga exam, during exam namo, duha pa gyud siya, general education hasta professional education. Ang Gen Ed namo, 2 hours ra iyan siya examan. Tapos ang professional education, 3 hours. Ang general education, beside bagay ini, sila mama, sila papa, sila manong beside na bulok ako sa math. Tapos pag abot na gayud sa board exam, taod yung math, uy, Ginoo ko Lord.
Paglaom ko number 1, uy, number 1, sakto. Number 1. Answer ako number 1. Pero inglaom ko na, ing-set ko na ang sa Ginoo nga, Lord, ayaw ako pagbiyai, Ginoo, Lord, ani kaw mag-exam na ako. Ani kaw tapad ko, Ginoo. Ko nga, Lord, ani kaw, ayaw ako pagbiyai. Pag wa gani na ako, Lord, makasabot, wa na gani ka-answer ko, pasabot sa Ginoo, ingbiyaan mo na ako. Laung ako saon. Pag number 1, uy, Lord, salamat, ani pa kaw. Number 2, adi wa na ako masayod. Laung ko, Lord, ayaw ako pagbiyai, Ginoo. Tabangi ako sani, unu bay answer sani? Kay mikalam sa huna-huna ko, laktawi. So, laktawan ko, ga-proceed ako sung lain, ga-proceed ako sung lain. Hangtod pag-abot ko dito, udi ba gid sung math? 93, kay 150 ba items yan? 93 items na ako. 93 items. Galaung na ang proctor namo nga 30 minutes left na lang. Yaon pay 60 items ko nga wa ko pa ma-answer, tas balikan ko pa gid itong iban. Laung ko, Lord, Ginoo ko, ang oras ko sani. Amo ito, hala, grabe man ko pataka, pataka. Inday, mga 30 items siguro ito, gapataka na ako pagkuan na itong mga math ko. Laung na ko, Lord, Lord, ikaw na bahala sadto, Lord, I will do my best and you will do the rest. Laung ko, Lord, ingbuhat ko na ang best ko, ikaw na buhat sa tanan, ikaw na buhat sa iban. Laung ko, amo yan ang ikuan ko. Tapos hapit na gayud, paglaung gayud nga 2 minutes na lang, pag 2 minutes, aw na ko 148. Laung ko, hapit na ini, hapit na ini, paspasan ko na gid ini. Pag-abot sa 150, okay, pass your paper na. Ang kaiban ko gatiniyaho kay wa gayud niya maapas ang kuan. Laung ko, Lord, salamat kay wa mo gid ako biyai. Pero Lord, ikaw na bahala sa itong mga answer ko. General ko ta, kaisa ko pa nga exam ha. Gen Ed ko pa yan, ipasa na tanan. Laung ko, Lord, professional education na, Ginoo. Amo na iyan kay ang Gen Ed, okay itong Gen Ed, kay ang Gen Ed, kuan ba, 40%. Ang professional education, 60%. So dapat aslag ang kawa ko sa professional education. Kay professional ba gud siya. Professional education, aslag ang kawa ko kay para magdura ko itong general education kung gamay ra itong kuan ko, itong Kawa o bawi-bawi ra.
bawi-bawi.
Laung ko, Lord, Prof Ed na. Ginoo, ipasayon kuno ang exam kanako sa ning Prof Ed. Paghatag sa proctor sa mga kuan. Laung ko, Lord, salamat, kasayuni sa exam ko sa Prof Ed. Hala, laung ko, mga mikawa ko ra idto, mihuman ko ra idto, mga 1 hour and 30 minutes, 1 hour and 30 minutes na, tulo baya ka oras. Ko, Lord, tak, number 1, tak, salamat Ginoo, salamat Ginoo, Lord, salamat Ginoo. Hangtod naabot sa 150, salamat Lord, salamat Lord. Kay kada answer ko, pag matubag ko, salamat Ginoo, salamat Ginoo, wa mo gid ako biyai. Tapos pag-abot hadto, pag-abot sa man, kuan ako, mihuman na tanan, migaan ang huna-huna ko. Ko, salamat Lord, ingtubag mo nga pag-ampo ko nga ingsayunan mo so kuan ini, ingsayunan mo ang exam. Pero ako na lang mibilin. Ako na lang mibilin ngaon room ko, ang iban wa na, mimaglagi na, Na sila, ako na lang mibilin. Pero bahala na malast ako, basta importante, matarong ko ini pag-answer. Dili ko malama-lama. Imbasa ko agaw ito agaw, minurog ako, nung ko, what if dili ako kapasar? Ahon-ahon ako, what if dili ako mupasar, cum laude pa gayud ako. Tas ang ibang tao mulaong nga, ano ba iyan siya cum laude, tas wa makapasar sa board exam? Amin ang permanente ko gayud gakuanon. Bright ba taya nga si wa pa mikapasar sa exam? Pero ako nga, Lord, dili ako bright, pinaagi sa tabang mo, makapasar ako. Amo na lang permanente ko gayud ingkuan sa Ginoo. Tas pag-abot hadto, amo na yan tig-result na, ito agaw din ko nga, Lord, ang Gen Ed ko. Tas, adi, Ginoo ko, tauding math, 14 ito kabuok, 14 kabuok na. Once mamali ka sa on, astag pa ang bira ha online so kuan. Nung ko nga, Lord, ikaw na'y bahala sa kinabuhi ko, ikaw na'y bahala. I will do my best, Ginoo. Ikaw na ang magbuhat, ikaw na ang mamuhat sadto, ikaw na mag-correct hadto, misahi to, Ginoo, ang desire ko kay gusto ko mutabang ako sa ministry ni Papa. Tagi na ako, Lord, sa tulo ka letra. Mga 5 days before ang result, imbis kay gusto ko lipat-lipatan, lipat-lipatan ko, ining manghod ko nga tana ang sige maga-remind kanako. Sige galaw nga, alos 70% na, alos 90% na. Basta saan kung mga pag-aampo kahit nga suda para mabuwasan kita. Ikaw yung sige gakuan. Kuwan-kuwan ako hadto ka ang result ba gud, grabe ba gud siya ka, yang basta grabe ka intense. Tapos dugay pa gid ing gawas so kuan. O, ito agad pagka-dome na December 12, kay December 13 ba ing gawas hadtong Biyernes. December 12, sundo, migalaw na si Nanjol, "Luz, dali na, mangaon na." Wa na aga kaon. Kay dili na ako baya makatuon. Kay ugma na ang result. What if wa ang pangan ko? Pero si Erica, kaila kamo kang Erica, anak ng Uncle Ricky, si Erica, si Divina, si Manong Roman, sige galaw nga, "O Diyos, positive lang, makapasar lang ikaw." Ang ibang tao mulaong nga, expected ba gid daan nga makapasar si Julius ka bright saon. Pero ang ibang tao no gasalig kanako, pero ang ako, wa gid salig ko sa kaugalingon ko kay tungod hatong pag-take ko sa general education ko agaw nga, grabe kalisod eh. Pero pag-abot sa Prof Ed, okay, okay ra. Pero ano mo ba kung masayod, kung malisod ito, tapos gamay ra ang score mo atong Gen Ed, mabira ba gihapon ito, di gihapon makapasar sa kuan, kay passing rate sa board exam, 75%. To, amo na ito, sige, sige gad sila, despite isab sa kakuan ko, ini kanegatibo, sila gayud magalaong nga positive lang, makapasar ka lagi, makapasar, ikaw pa, yan gani para saon. Pero huna-huna ko, grabe gid sa pagtuo sa iban kay makapasar ako, pero ako, wa gayud salig ko sa kaugalingon ko nga makapasar ako.
Mga alas, kano sa result? Alas 2. Alas 2 ang result. Mga alas 8, gapaligo na ako. So, kung nga, Lord, mopaligo ako doon kay baya. Feel ko nga professional na ako gaya alas 2. Gaya mo, paano kung paligo ako kay gusto ko ma-fresh ako. Tungod, ingkuan ko lang nga positive ako. Tapos gakanta-kanta ako dahil gahulat sa mga result, gakanta-kanta ako sa Ginoo. Wa ko na dayon makuan ing gatuo ang luha ko nga, Lord, salamat kay kung itubag mo na ang mga pag-ampo namo nila Papa kay ngani kami gayud, sige kami gampo tulo ka adlaw inampuay namo nga, Lord, ayaw intawon kalipati ang pangan ko. Isuwat intawon ang Amado Julius Plaza, Ginoo, ayaw intawon kalipati. Tapos ing ampo ko gayud nga, Lord, unta 100% kami sa PNU, makapasar kami tanan. Tungod sa mga pag-ampo, ano, grabe namo nga, Lord, makapasar kami tanan, makapasar mo 100% ang PNU, wa gayud kami pasagdi sa Ginoo. Ika 100% kay ang PNU tanan sa board exam. Kami gayud ang 100% permanente sa board exam nga dili ako gusto nga mabugto sa amo nga batch. Gusto namo nga itong 100% nga misundan namo, mo 100% isab sa amo. So kaman dili ako gusto nga maputod in kaman dili nga ikuan ko kay apay apit niyo ang PNU nga 100%. So amo ito pag kuan na ining pag-result na grabe nang tinya ko paglaom na nito alas result na, let result na. Dili pa gid namo kay ang signal, dili maklaro. Nagkakaguliyang na kami tubay ni ate bisan hala grabe na ba sa mga palumbag na sa mga bata tungod kay sige na sige mga ay naara pag kuan kay mga kita basta ho laom na kay si Taik gurog na gid mga puyod niya tanan. Gurog, gurog si ate isa tingurog na. Ako isab ate Ginoo Lord, ako sige ko gatinihan kamuray ato dili ako mo ato. Pag kung yay ka congrats ka na ako ga PM kana nga, "Congrats, Jules." Gano siya, "Congrats, Jules. Salamat, Lord." Lang ko nga, adi specific ko na inyo may kapasar ako or ba? Ato na ko mga sikat congrats ba ka? Lang siya, balang ako. Then send tayo niya itong picture, pero pa namo makita. Sige pa kami kapangita, loading ka diyaw. Asa nang A, letter A, ako'y Ginoo ko, A, B, L, L na, Al, Al. Pag M, A, L, M, kung am, am na, am na. Di pag-abot yung liwa na ba ang kuan, signal. Nabalik na sa ulo si Taik. Doon ka lang ba si Liam kit nga. Migalabay na pagod kang dito. Balik si Taik, haksong bagod kang Liam kit. Magalang si Taik na, paganito, ang paganito, literado pa. Ganyan, ganyan ako nga. Ay, pagkwanta, itirikwat ko mata na ako. Doon, kay, yun ka lang classmate ko nga, "Guys, pasar na ko." Ano, pasar na mga classmate ko. Uno na lang kaya ako sa ani. Kaya nag-chat na sila. Pasar na po si Julius. Ado lang ko, di salamat, Ginoo ko nga. Bayag, okay, pero di ako gusto ko makit-an ko gid pangan ko nga Aaron. Yung Amado gid makit-an. Pag-abot ko ito, Gasend si Nonsong kuan, gasend song picture itong classmate ko ngadto PNU. Gasend siya pag-atod, adto din ingbura ko ang tiyaho ko nga, "Lord, salamat, pasar ako." Grabe gid yung tiniyaho ko. Law ko kang Manong Dongkoy, ato sa Dongkoy. "Manong, mikapasar ako, Manong." Nga grabe tiniyaho ko, professional na ako, teacher na ako. Ito nga mga time, dili ko gid kalimtan sa gibuhat sa Ginoo nga kinabuhi ko, like, grabe ang pagtamuha sa kinabuhi ko. Grabe gayud nga kalipay namo nga dili ma, ano pa, dili mabutangan. Kung bandi pa siya, nga awas-awas ang kalipay namo tunga time. Kay mingkuan gid namo nga grabe, ka-amazing ni Lord, ingdungog gid niya ang mga pag-ampo namo. Manang Angging, Uncle Sure, please know nga si Kikay, ing-apil namo iyan sila sa mga pag-ampo. Si Lovely, si Ika, si Miyang, sila Manang Im-im, ing-apil namo sa mga pag-ampo kay gusto namo nga mataod pa ang professional nga nilang pandos. Kay gusto namo nga iyang, kung uno ang ako, gusto ko masunod isab nila. Kay gusto ko nga, kung uno gayud ang maningkamot, maningkamot ra gid iyan. Amo yan ang ingkuanan ko nga, dili babag ang kalisod so kuan ta kay kung uno'y pangandoy ta gayud, haguan ta gayud yan siya. Ato daw doon sa ni, laung ko nga, pero ang hunahuna ko hadto, migalaw ko nga, "Lord, kung dili ako makaspasar, yaw pa ba hinuon next. Pero Lord, ayaw na, di na ako, Lord, kapuya na si Papa, kapuya na si Mama, di na ako mo-take sunod." Pero wa gayud itugot sa Ginoo nga mabagsak ako. Itugot gayud sa Ginoo nga ingpasar gayud ako. Ingbutang gayud niya ang pangan ko sa list of passers. Amen. Amo ito ipasalamatan ko nga, Lord, kadiyawi sa kinabuhi, kadiyawi mo, kadiyawi sa kuan nga ingplastar mo gayud ako. Ano pa ba? Amo na yan. So, ang message ko na gayud ini kaniyo, mapasalamat gid iyo kay bisan despite so mga negatibo ko, awn kamo permanente. Salamat sa pagtabang, sa mga pag-ampo kanako, bisan bagaw iyang usahay, mahiubos pa gid ako kaniyo. <laughs> Pero beside ako nga, para siguro na isab yan kanako. Salamat kaniyo saon, mamisayod kamo kung uno ko gayud kapasalamat nga kamo ang miginikanan ko kay despite sa mga negatibo ko, awn gihapon kamo nga mo ining, ano pa, ining maga-cheer kanako, cheer up, positive lang gayud. Oo. Ining Manong Dungkoy, Manong Buyet, salamat kadiyaw nong nga awn kamo gihapon so mga ups and down ko, so mga kalisod ko, so pag-down ko, pag-up ko, awn kamo mosuporta kanako. Salamat sa financial, salamat sa spiritual, physical nga pagsuporta kanako. Salamat kaniyo saon.
Salamat kay Dios sa akong isad gid ako kung uno gid ako ka swerte kaniyo. Bisan pa kang tai isad. Ayaw gid taig ha, ayaw ka pressure. Ayaw ka pressure. Kay galang siya nga may pressure na kuno siya kay first take pa ko sa board exam. Siya kuno may pressure siya liwat ipili na kuno siya makapasar. Kung ayaw kang una-una, una-una ang makapasar ka, aron kita. Tama si Papa ang tabangan, si Papa kita mo padaig kay si Papa daig sa Ginoo. Ani ang Ginoo, ani si Papa, ani kita. So mukabot kita kang Papa kay si Papa ang daig sa Ginoo, patabang kita. So amo ra gyud yan ang kuan ko. So amin ano, so dapat inspired kamo sa kuan ko ining kaagi ko sa pag-review nga dapat ang mga anak niyo mas kailangan niya sa tarong para sunod taon ng professional nga nilang Diyos. So amo ra yan ipasalamatan ko kay sa Ginoo. Grabe ang dungog, himaya, ibalik ko kaniya sa pangalan ni Jesus. Amen.